Ganito pala kamahal ni AJ Raval ang kanyang tatay na si Jerick Raval. Ayon sa isang post at tila isang appreciation post para sa kanyang tatay na si Jerick, ani ni AJ, "Thank you for your firm commitment and guidance to ensure our happiness and well-being. I appreciate the sacrifices you have made to provide for our family. Thank you for all the advice, wisdom, and valuable lessons you have instilled in me. At ang pinaka sa lahat ay ang pagbigay mo ng oras at atensyon sa amin. You will always be the first man I ever loved, Tatay Eric." Matatandaan na bago pumasok sa showbiz industry si AJ Raval ay madalas itong isama ng kanyang tatay Eric sa mga shooting at ginagawa siyang PA nito. At doon nga ay nagustuhan siya ng ilang direktor at ng mga talents kung kaya't dito nagsimula ang kanyang showbiz career. Madalas ding sinasamahan ni AJ Raval ngayon ang kanyang anak na si AJ sa mga shooting nito ng pelikula o serye.